Welcome back to my YouTube channel. Good morning, good morning guys sa inyong lahat. Titingnan namin guys yung fishing boat ni ate kasi maraming huli daw na isda.
Pisaray rayo sang dagan to. Ala.
Papas ni nanay.
Yan tawa blanasan no, rapit-rapit rin no.
Eh, kauna ra la ara rai ra mo.
Ro ro rayo ko eh.
Nami kadagat so no.
Oo.
Ano limpiyon ta tubang ta
Linaw. Oo, eh, kinahanglan limpyo natin yan. Ako to natin tayo.
Natin ba?
Ano
Yung bilog tayo lang.
guys, so ano, ano kaya ito bulaklak? Oh. Bulaklak. <laughs> Bulaklak ba to? Hmm. Sino gusto bumili nito, bibenta ko.
O sige na, binta mo na.
Ganda.
Okay.
Yan. Yan.
Naka
Naka, dito na.
Ano una? Yawan ta. Mahirapan. Yawan tagali kaya pangasang ko yun.
Saglit lang yan, apat tayo eh.
Ganun pa videographer kasi may sa ano ikaw cameraman. Ura ko mag-thank you gali ko kay Pajuana eh. Dili pa ko na. Yan ang nagkapakit. Ginta ulo pa lang ako. Ano bingguinan na to? Takbo ko kilo doy.
Bigyan ka na dagat.
Ito lang.
Sige, lamesa. Diyan na lang para baka ano.
Maamoy ra karon.
Ito, linisin.
Ma malangawan.
Diyan na tayo.
Hmm? Diyan na lang, sabunin natin.
Pakita mo kay Nining i-video, i-live is Nining. Ano to Ning oh?
Wala nga kulot.
Wala kang loob.
Oo.
Turo gani karon mga tapos ugma.
So, yan na yung ginawa namin daing ni nanay. Bibilad na namin to. Galunggong na daing.
Para magtumo nga gaw.
Sobrang sipag yan nanay ko mga guys. Oh. Patuluan. Ito na, ibibilad na namin yung ginawa namin daing guys. Yan, natapos na namin. Nakababad na siya sa asin tsaka suka. Bibilad sila ng daing.
Ay sino gimanta so kay nanay so.
Sa bubong binilad yung daing kasi para hindi makain ng aso.
Wala tang kapikod.
<laughs>
Nanay namin nagagalit.
Ang aram sa lawas nung sa angan.
May background.
Sa saka putok aram na barahi ga ura kagana.
Isda, isda ang rami.
Kita mo obra kami, ura ka magsulong ano mo obra. Wala na inta na imo. Nakulo na pas bisol. Ika taritin, bisol. Ika taritin.
Nag-aaway sila guys dahil lang sa strainer.
Ano ta wano ta na pagtaktaga. Agi, dito saka.
Ah, ah, tawa.
Ay, ni karon pras bi.
<laughs>
<laughs>
Sarig lang permita.
May background
Hilig
Bantay lang karon diya.
yan guys.
sumandar.
May background to dahil sa daing.
Hilig sumandar.
Oh.
Bantay lang orang ron.
Tayo nilihok naman kanila, ano pa? Ay, paintindi mo lang ra.
Dan. Speaker ba?
Ay, ay, nagdago na. May kabataan ka mo, do. Tudluan, inyo pang buot mo tuman.
Kung sa si Bano, speaker ba?
Explicar. Explicar eh. Hmm.
Mayag na tudluan.
Hmm.
Mati yung.
Dapat ka pamati ka mo.
Kung magita kay suri, ka, magindi kahapon na itong ginapaturuan.
Strainer yun, strainer.
Ang dahil sa isda.
Yan.
Marang di rin ka masaka.
May
Batayan mo lang ron diya manok eh.
ah. Yan guys, daing na yung ginawa.
Yan, two days namin.
So ito muna guys. Nakababad muna siya sa suka at saka asin. Ito na pinag-iwan namin. Ayan. Tapos, yan pa ulit. Yan dami. Sukang tuba to guys yung nilagay namin. Yan o, mabilis siya. Namumutla agad. Kasi matapang na yung suka na tuba. Ano tayo dito? Ah, taon na.
Plus.
Ayan guys. Yan ang kita niya. Ah, umumutla na agad. Matapang yung sukang tuba ni nanay. Yan. <clears throat> Yan guys.
Ano nang punta ng eskwela.
Sino?
Ito yung bata na ngayon.
Oh.
Ay kung kaya ka na wala ka ng klase.
Oo. Mm.
Wala ka dyan ka nag-isulod ra.
Mm. Ang dami naman mga bata ngayon. Tamad masipag-aral.
Ay, kala ko
Yan pa, ang dami pa naman.
Hindi may ano, tana.
Bullshit na. Kagali ginamit. Guya mo.
Ano ba
Si nanay taman talaga.
Ano ba ginawa mo?
Hindi, ginamit na, oh. Nawakan ko. Bago.
Ginamit mo sa...
Iwan ko, sa isa nang ano, dayo.
Tapos ba't sa mukha mo napunta?
Eh, siyempre, ginamit. Ginamit.
Bagong pandaing namin ulit yan. Doon ulit gagawin namin daing. Bagong daing, fresh na fresh. Yan pa, bigay namin niya kay ate. So, bagong huli yan guys. Ito na yung aming bagong gawa ulit. Binabad muna namin isang araw.
Kahapon yun ang binalat?
Hindi, bago ulit to.
Oh, may dyan pagaling.
Binabad naman ba yun?
Hindi ra init-init, ano? Hindi na naman.
Sindak lang to.
Dapat nung pinatulo na natin.
Yan. Di butang dyan. Ano ko lang yung
Yan yung bago ulit namin guys nagawa. Ayan. Marami na kaming dala-dalang daing. Yan naman ginawa namin tuyo. Yung tamban. Ayan. So alam nyo guys, ito, alam nyo ba to? Tipulo to eh. Yung puno ng kahoy na napakataas. Tapos may mga bunga siyang maliliit ganyan. Pag kinain mo parang mani.
Chinecheck namin ngayon ni nanay yung tubo na daluyan ng tubig papunta sa bahay guys kasi walang tulo.
Grabe guys. Dito kami ni nanay sa kabundukan. Kalain mo. Parang blurred yung ano ko. Yan kasi. Ayun o, nag-aayos kami ng post niya. Nadaluyan ng tubig galing bundok. So dalawang araw kami walang tubig. Kaya inakyat namin ni nanay. Ligaw-ligaw na ako. Hmm. Kaya mang, mang, hanap ako gagamba dito guys. Hmm. Aray, puta, may lamok.
Ayun, nanay ko sa unahan. Galing kaming bundok guys. Kaya kailangan lang namin i-check ni nanay yung kanyang hose kasi wala kaming tubig. Talagang tagtuyo ngayon. Sobrang tuyo ngayon. Grabe. Swerte pa rin pala ang Maynila, no? Kahit papaano may tubig. Dito, natutuyuan dito. Sa Antique guys ha. Kahit sobrang init din dito. Kahit yung poso namin, yung pump, naubusan din, walang laman. Pagdating ng hapon, wala na. So, mas nakakapagod. So, malapit na kami sa bahay. Ayan. Nakakatakot. Paggabi. Ayan. Creepy, creepy. Hmm. Harry Potter. Ba't nakabukas yung bahay ni Dudong? Na?
Buba rin ganun sisipan kayo.
Bahay ng kapatid kong namatay guys. Kaya kailangan pa namin ulit ayusin yan, linisin.
Ang mga bayo dyan.
Ano ba kukunin mo dyan, ay?
Mga bayo. Saan?
Ano kukunin mo dyan? Hmm.
Mga tatulong.
Hindi guys, so bundok na kasi yan dun. Pupunta dun. Ayan. Bundok na ang taas niya. Kaya. Ano ba kukunin mo? Bilisan mo. Dami ko ng kagat na lamok.
Oh, dia garing lawa sa babaw.
Ay, alam mo ba yung taas doon? Nay, inanay na yung kisame. Puno na ng anay yung kisame.
Dadurog. Dadurog li lighter sa puta baka kamartes kung sa martes wala ron.
Hmm, may binili akong lighter doon ah. Ayun. Dito na kami sa compound guys. Dito na kami sa compound. Puntang bahay. Oh, creepy. Ano na, nadugtong mo na yun ay?
Ha?
Nadugtong mo na yun?
Ano?
Nadugtong mo na yun.
Ang ano?
Yung ano, yung hose.
Ay, dito gali sinala ko.
Oo nga, andun nga yun.
Di ka na ball dyan?
Doon! Sabi mo doon eh.
Ano dyan man, oh.
Sabi mo sa ano eh.
So, punan kanina ko.
Yan na yung baboy na katayin. Hello! Hmm. Tutulog na siya. Ilang araw na lang kakatayin na siya. Oy, wawa naman.
Kudkudi niyog bala. Huwag pasuyupon tubig.
Ah, alat pa sila tulog guys. Ako lang gising. Ako lang nagbantay kay Dodo ngayon. Oh, ano oras pa kaya ako magigising, matutulog? Siguro umaga. Yan guys. Oh. Yung mga manok ni nanay naglalakbay na. Ah, manok ni nanay, ayan. Doon, marami doon sa puno. Hmm. Ba. Oh, guys.
Thank you for watching, guys. Please subscribe, like, and share.